A day in my life as a babaeng walang pahinga. Huy!
Pasensya.
Pasensya na kayo mga mi, hindi nga tayo nakapag-upload kahapon dahil tinamaan nga ang inyong Disney princess. Huy!
May.
Medyo sumama talaga yung pakiramdam ko kahapon mga mi, kaya naman ipinahinga ko lang talaga kahapon. Kaya ito for the go na naman tayo mga mi.
Pon.
And for today mga mi, natapos na nga rin akong magtupi dyan.
E. Nagising.
Sing na nga rin si CJ at pagkatapos naman noon ay ito, sinampay ko naman itong mga nilabhan.
Ko.
Pinatulo ko nga lang sa labas yan saglit, tapos ito pinasok ko na din dito.
Kato.
Tapos mo nga lang magtupi, eto, nagsasampay ka na naman, naglaba ka na naman. Kinabukasan naman mga mi, eto ang lakas pa nga rin talaga ng ulan. Wala nga akong magawa dyan, dapat magwawalis lang ako.
Walan.
Etong pagwawalis ko ay napunta na naman sa pag-general cleaning. Ewan ko ba, alam ko talaga, tayong mga nanay ganitong ganito talaga kapag nga magwawalis lang ay napupunta talaga sa paglilinis ng husto.
Eng.
Kasagsagan nga na napakalakas ng ulan habang ako ay naglilinis mga mi. Kaya naman ito for the go pa rin ang kumawin nyo. Yang potty training nga na yan ay talaga namang gamit na gamit ni CJ noong pang 2 years old.
Yang.
Dahil magtutu pa lang nga siya ay tinitraining ko na siya.
Siya.
Kaya naman 2 years old siya ay marunong na siya magsabi sa akin na magwiwi at magpupo.
Kaya.
Pero akala ng iba ay madali, ay Diyos ko po, sobrang hirap mag-train.
Po.
Talaga namang mamamanghi ang inyong kapaligiran, ganun. Pero worth it naman dahil ngayon ay marunong na siya magpupo sa bowl.
Pen. At
Doon na nga siya nagsi-CR sa CR namin ngayon.
Abon.
Naabot niya din kasi yung bowl doon, kaya naman wala na talagang hassle sa akin.
King.
Wiwiwi na lang siya dyan sa potty training kapag nga sobrang lakas ng ulan kagaya ngayon, hindi kami makalabas dahil nga pag pumunta kami sa CR ay mababasa kami ng ulan.
Nan.
Palit na nga rin pala ako ng kurtina dyan dahil tinanggal ko na yung puti at lalabhan ko na. Yung harang namin dyan sa pintuan na kurtina ay pinatanggal ko na kay daddy dahil lalabhan ko na din dahil hindi na nga maganda ang amoy.
Na.
Dinamay ko na nga rin tong mga bintana namin dahil matagal-tagal ko na nga rin hindi ito napupunasan.
San.
Kitang-kita nyo naman mga mi na napakalakas talaga ng ulan sa labas kaya naman napakasarap din maglinis. Charis.
And after ko naman nga magpunas ng mga bintana, ito lumabas naman ako para nga hawin itong mga tubig. Kasi nagtatalsikan ng mga ito, dito naman napopondo sa harapan namin.
Big.
And after nyan, kumuha nga lang ako ng tubig dyan para nga laban itong basahan na ginamit ko at ibababad ko nga yan sa Zonrox.
And
Hindi talaga papaawat ang e-above na ito, umulan, bumagyo, push mo lang. Talagang kapag nasimulan na natin yung gawain ay talaga naman magtutuloy-tuloy na. And yun lang muna for today mga mawe!